Mga idol, ah, ito mga idol yung tawag dito sa amin, bintol, pero panghuli ito ng hipon. Ito yung pampain natin mga lods. Itong buko, itong buko ang pampain natin dito. Ganyan yan. Ipapakita ko sa inyo mga lods ang pag ano dito, ang pag huli ng hipon. Nakakapagod mga lods. Oh. Hindi na namin pinakita yung pagkuha ko ng ano yan, buko. Ayan, ganyan, ganyan lang lods ang pagpain niya. Iuli natin ang hipon, iulam natin mamayang gabi. Dito tayo huhuli ng mga hipon. Ah, ito yung panghuli natin, yung pinakita ko kanina, pinainan ko. Dito yung maganda. Tara, let's go. Ano nating pain dito. Ganito mga idol ang pagpain niyan. Ganyan. Tingnan natin kung may mahuli tayo dito mga idol. Ano? Tayo bro. Tayong huli. <clears throat> Pag ganito, maraming makukuha natin. Ha? Yung mga lodi na nahuli dito mga ano to, hipon. Masarap to sa ano, sa langka, sa gulay. Yan mga idol, daming huli tayo. Wala. <clears throat> Yan nakuha natin ngayon. Eh, daming nakuha natin. Oh, yan mga idol. Oh. Tumas na ako kasi naghahano na. Lumalaki na ng tubig. Ah, ito yung sinabaan pa natin ng tuoy yan. Ah, nakuha din natin. Ah, yan ipapakita ko din sa susunod na vlog. <clears throat> Okay.